Siya.
At sa ating pong pangunahing balita, pasado na nga po sa mababang kapulungan ng Kongreso ang 6.352 trillion pesos na panukalang pambansang budget para sa 2025. Naaprubahan yan sa botong, as usual, 285 pabor laban sa tatatlo na naman na kontra dito. At yan po ay ang Makabayan Bloc. Nauna pong sinertipikahan bilang urgent ni Pangulong Marcos Jr. ang naturang panukalang budget. At ayon po sa House leadership, kasama na rito ang 733 million pesos na aprobadong budget ng tanggapan ng Vice Presidente Sara Duterte sa taong 2025. Kapareho po ng pondo noon ni dating VP Leni Robredo. May ilang pong miyembro na nagmumungkahi daw na bawasan pa ang pondo ng OVP. At humiling daw pong gawin itong zero budget dahil nga sa hindi pagsipot ng Vice Presidente sa naging budget hearing. 2 bilyong piso ho ang una pong hinihingi na budget ng OVP pero 1.29 billion lamang ang ibinawas daw ng Kamara. At ayon po sa Kamara at Senado, target nilang mapapirmahan sa Pangulong Junior ang 2025 General Appropriations Act bago po magpasko.
Nanindigan naman si Vice President Sara Duterte na hindi siya magbibitiw sa pwesto bilang pangalawang pangulo ng bansa. Kasunod po yan ang pahayag ng ilang kongresista na mag-resign na lamang si VP Sara kung hindi raw interesadong gampanan ang kanyang tungkulin bilang vice-presidente. Dahil pa rin yan sa hindi niya pagdalo sa pagdinig ng Kamara maging sa plenary debate para sa budget ng Office of the Vice President. Ang giit ni VP Sara, hindi na siya magpapakita sa anumang pagdinig sa Kamara. Wala naman daw kasi itong sapat na basihan at wala rin daw batas na obligado siyang humarap sa mga kongresista. Sa budget deliberation ng Senado na lamang daw siya dadalo.
Sa ilang pang balita, pinangalanan daw ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ang isang mahalagang tao sa executive session po na ginanap po ng Senado. Yan ay matapos pong sabihin ni Guo na handa niyang pangalanan ang most guilty sa operasyon ng mga iligal na POGO sa Pilipinas. Ayon kay Senator Risa Hontiveros, tugma daw ang naturang personalidad na tinutukoy ng dating mayor sa teorya ng Senate Committee. Hindi muna po idinitalye ni Hontiveros ang pinangalan ng tao. Tingin naman ni Senator J.V. Ejercito, maaring maging state witness daw si Guo kung kanyang isisiwalat ang tunay na mastermind sa mga POGO. Kumbinsido naman ang senador na hindi si Guo ang nagpapatakbo ng mga ito dahil nasa likod umano nito ay isang international crime syndicate. Nakadepende pa rin daw sa Department of Justice kung maituturing ng mahalaga at kung totoo ang mga ibubunyag nitong si Guo.
Nagkasagutan naman sina Senator Migz Zubiri at Senator Alan Peter Cayetano sa loob mismo ng plenaryo ng Senado. Bago ang kanilang sagutan, hiniling ni Cayetano sa plenaryo na aprubahan ang Concurrent Resolution No. 23.
Layon po niyang hikayatin ng Commission on Elections o COMELEC na isama sa dalawang distrito ng Taguig ang 10 Embo barangays na dating bahagi ng Makati City. Ito'y para makaboto sila ng kongresista sa kanilang lugar. Hanggang sa uminit ng usapan ng talakay ni Cayetano kay Zubiri ang karapatang bumoto ng mga nasa Embo Barangay. Wala naman daw itong problema kay Senator Zubiri pero wala raw sa agenda ng Senado na pag-usapan ang tungkol sa mga Embo Barangay. Baka raw pwedeng ipagpabukas na lamang ang naturang resolusyon ni Cayetano para mas mapag-aralan pa ito. Sa huli, nagkapatawaran din at nagkayakapan pa nga sina Cayetano at Zubiri.
Huwag mo ako sigawan. Ilang beses ka rin nakiusap pa. Hanggang doon na. Nag-abroad ka pa eh. Anong gusto mo? Anong gusto mo? Oh. Oh. Ano sindak dito eh?
Yan nga po ang viral video ng sagutan ni na Senator Alan Peter Cayetano at ni Senator Migz Zubiri.
At umaawat po si ate habang nagkakaroon po ng sagutan ang kanyang nakababatang kapatid. Nanatili ho namang leader ng Senado si Chiz Escudero sa kabila po ng mga usap-usapang siya'y papalitan. Nag-adjourn ang Senado ng walang nagbubukas ng usapin tungkol sa pagbabago po ng liderato. Tatapatan po ang isang buwang break ng Senado sa paghahain ng Certificates of Candidacy para nga sa paparating na halalan. Nagpasalamat naman si Escudero sa ilang pang senador sa kanila pong trabaho. Nauna pong umugong ang bali-balitang siya'y papalitan. Ano po ng ilang pong mga senador, pero ito po'y itinatanggi ng mga senador at mismo ni Chiz Escudero.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.